Tayo po ay maggugulay ng mamarang. Wala sa probinsya nito. Ah, wala sa Maynila. Madami sa probinsya. Ito ay nagpapataba ng puso at nakakaganda sa mga babae. Kaya yung gustong gumanda dyan, ito, mga ito. Ito yung one hundred percent na nakakaganda. Kaya mga gustong gumanda, hoy. Mga ina kayo nito, mamarang. Laking ganda nyo. Gaganda kayo lalo. Ang ganda, oh. Masustansya ito. Hmm. Masustansya ini. Only in the province. Ang favorite naman ng lalaki, yung mga bungol. Ito, ito yung malalapad. Eh, favorite ng mga babae ito. Malalapad to eh. Oh. Yung mga lalaki, ganito favorite, mga bungol. Oh, bungol pa. Mga bungol na bungol. Sarap nito, oh. Yeah. Nakapanadyak ang biyanan ng magaganto. <laughs> Sorry po. Hindi po wala matatadyakan. <laughs> Sino pong hindi kumakain ito? Hindi kayo gaganda. Pag hindi kayo kumakain ito, hop. Tanggal natin ang lupa at yan mo nang hihimayin. Ay maghihimay. Hmm. Himayin natin. At, hmm, ito po ang mga malalapad na eh. Oh. Talagang kasarapan to eh. Malalapad. Only, only. Sino pong gusto nito? Ito, oh, mag-avail na kayo nito. Oh, punta kayo sa bahay. Ito ho'y pinapakain ko sa mga bisita. Okay. Finish. Only mamarang is life. Oh, mga bungol, oh. Walang yan. Tilos na tilos.
Maligo pa rin?
Sarap niyan. Oh, mga, mga bukang-buka eh. Oh, mo sige, ligo ka. Mga bukang-buka eh, oh. Walang iya. Pagkagaraning ka buka eh, talagang uh, pagkakasarap. Bukang-buka. Ang sarap na sa mga bukang-buka talagang na pagkakasarap niyan. Mamarang is life. Gayat, gayat. O, ay tumalab ang aking kampit. O, ay, ang kampit niya nga, pagkakaparol naman eh. O, natalad naman pala. Wala ko may ay tumalab ang aking kampit. Hmm. Sa Manila siguro ito nakakabili na ganito. Manila. Oo. Okay lang. Eh, siguro, kaya pala pagkakamahal sa Manila. Eh, nini, amin ang dinodo ka lang namin sa lupa eh. Dudukalin mo lang sa lupa. Eh, sa Manila ito eh, gintaw. Tsak na ito ginto sa Manila. Oo. O siya, ayan, tapos na. Atin ang hugasan. Hugasan natin, hugasan. Na, ating hugasan na. At ating mailuto na at ng matikman na ng mga ng people. Ay, sa babae na ano, pagka nakatikim ang babae nito eh. Eh, mapapawaw ka eh. Yung babae nakatikim nito. Ah, sabihin, eh, pagkakalasa naman yun ay. Ay, ito nakakatambok na kaunti. Ha? <laughs> Delicious yan. Natambok. Eh, teka, mo na itong ano. Yung bawang na lang. Bawang lang namang panlasa ko dyan eh. Wala nang iba. Ay, kasi na pagkakalasa. Oh. Ano, ngakain ka nito? Ha? Oh. <laughs> Sarap niyan. Ito na nga ngayon, ito yung nakakael. Nakakael ang nangangain ng mamarang. Nakakalakas, lakas. Lakas naman eh. Ano iniisip nyo eh. Ano po, nakasalang na ang bawang. Ang bawang, ayan na. Sasali na natin ang mamarang. Ayan na po, lalagyan natin ng mamarang ni Inday. Mamarang ni Inday na bukang-buka.
Mukhang buka ito. Ah, ha. Ah, mami, ito eh. Ang sarap nitong ulam. Oh. Wow, yeah. Oh. Atin muna ng kuwan, wait tayo na konti. Oh, ayan po, kumukulo na, oh. Hmm. Sarap ulam niyan. Ang lahok po niyan ay paminta at bawang laang. Ah, asin, bitchin. Huwag yung lalahok ka ng kung ano-ano at yun eh, maselang iluto. Ah, walang iya. Tamang-tama sa mga lalaking ano, yung mga lambuti na. Eh, nagpapa... Ha! Ha! Natayo pa ng kaunti. Oh, kaunti-unti lang. Pagka ito'y nakapakain ka. Ayun po, ating hinahalo na. Maluluto na siya. Oh. Huh? Maluluto na. Oh, si Missus ngayon nakabantay na eh. Gusto na makapangain at kung ano eh, sabik na sabik na. Diba? At matikman nga, anong klaseng lasa ito. Ayun, medyo okay na po. Okay na, okay na. Okay na, oh. Uy, sarap niyan. Oh. Po, hahanguin natin, hanguin na. At kami po'y mag-aalmusal na. At kami aming hinihintay maluto. Ah, mag-aalmusal na ho tayo.